Ayan. Okay guys, alauna ng hapon, 1:30. Aalis muna kami dito sa Siete Pecados sa Maquinit. Uwi muna tayo ng isla. So, ayan. Ayan, dalawa na yung makina na tumatakbo. Ito, bukas na to, Dan. Okay na. Uwi na tayo ng isla. Uwi muna tayo sa Cabugao. Dalawin natin yung mga kapamilya natin doon. Yan, oh. So, fair wind. Tirik ang araw. Ito, tuyo na kasi kagabi nabasa man to. Baba tayo, ang init dito. Baba tayo, pero magandang view dito sa roof. Uwi kami Cabugao. Galing kami Maquinit. May dala kami pasalubong sa pamilya doon. At syempre, yun na rin yung mamayang gabi, despedida sa Buti Salo-Salo. Despedida ko kasi aalis na ako. Yun. Ayan, makikita niyo, relax na relax yung aking mga pasahero.
Ayan. Yun yung ating kapitan, no? Si Kapitan Mclooper. Magaling yan si Kapitan.
Kaya kuya.
Kalmang-kalma ngayon. <laughs> Dalawang makina yung nakakasa. Oh, pero hindi naman naka full speed yan. Ito ay nasa ano to, mga sobra 10 knots na ang takbo nito. Okay. Grabe ito, puti. <laughs> Dito tayo sa taas. Ayan. Kita na natin yung Lilian at Cabugao.
Ganun ka. Pwede ka makahawak.
Balikan ka namin.
Ha?
Balikan ka lang namin. <laughs> Na yan, sakop na ng Cabugao yan. Oh, nandiyan na tayo. Ang laking bangka, sabayan ka ng agos, tapos pahibas. Ayun yung challenging pag ikaw may nakakontrol sa timon. So yan, dyan ay sitio yan. Maliit na sitio ng Cabugao. Tayo dati guys, kung maalala nyo, may video tayo dyan. Nag-feeding tayo dyan, nag-distribute din tayo ng konting ayuda. Yung mga bigas-bigas. Ngayon naman, may dala naman ulit tayo na ating pamimigay. So, pipiliin lang natin yung deserve na bibigyan natin dyan kasi marami dyan na mga kakilala ko rin, na maraming anak na <laughs> alam ko ang mga pangalan. Kung ano lang yung kaya natin na iabot. At magpapasalamat tayo syempre sa mga nurse ng KUM na nagpaabot din ng kanilang pagtulong, no? Tayo ay instrumento lamang dito sa maliit na bagay actually yan sa ano, pero hindi nyo lang alam sa pamilya na makakatanggap niyan, isang bag of rice, isang bag of rice ay napakalaking bagay. Pang isang dalawang lingguang kainan, napakalaking bagay. So maraming salamat sa inyo. Sana'y hindi kayo magsawa habang nandito pa ako. Pero shout out sa inyong lahat, Rumalay Family, Terbio Family, Kusay, Montero, and kung sino pa man na hindi ko mabanggit. Sana lagi kayong ilayo ng Diyos sa sakit, sa kapahamakan, na lagi, naway lagi kayong ligtas sa inyong mga duty. Yan lang ang ating ano sa inyo. Maraming maraming salamat ulit sa inyo. Ayan. Ayun na. Pumorma na si Ruben dun sa harap. Kita nyo, hibas na hibas yan guys. Pag di mo marumbo yan, talagang sahod ka dyan.
Diyan kami dati, nabahura dyan banda. Mga bato-bato yan dyan. So ngayon, tingnan natin kung yan, dyan yung pinaka-crucial. Kasi dyan, bato-bato na yan dyan. Meron taga-check. Okay naman pala si Ruben. Hopefully okay ang spotter natin. Ayan yung bahura sa gilid, oh. Mga bato-bato dyan. Ayan yung medyo critical talaga dito. So ayan, yung dyan, Carascas, Maquinit yan, hot spring. Oh, ayan, makikita nyo. Dito na tayo sa Cabugao. Kaya lang, hindi pa siya naka full stop. Hindi pa, wala pa.
Pigila sa tumbuli.
Ayan. Nag-arya na sila ng pondo. Ayan na sila Tingting. Sila Melgar, nauna pala sila sa atin konti. Alawin! Uli magkuyos, Pas? Uli ka magkuyos? <laughs> Magkuyos ka? So, ayan guys. Ayan sila.
Kunin ko na tagos.
Walang masilaw eh. Dapat kanina pa tayo nagalis. Kayo pala yung nauna. Buti pa binakbakan ko, nabutan ko sana kayo.
Eh! Si!
Minor-minor lang.
Wag na?
Oo, para magtisar yun.
Okay.
Abot na yung kanina eh, nagpadpad lang.
So ayan, nakadak na naman tayo dito sa Cabugao. So nandito na tayo, naka tali tayo dun sa tulay, oh. Yan. Makikita nyo guys, yan. Pamilyar sa inyo yan. Diyan kami dati, nag-umpisa, oh.
Sa?
Yung diba dati, diyan tayo, nag-aayos ng makina. Init dito na side. Ayan. Dito tayo. Nag-ano ako ng files. Kasi wala nang ano yung aking GoPro, wala nang space. So nag-transfer tayo from SD card to the laptop. Yun yung diskarte natin dyan. Ayan, naka ano tayo dito, naka-dock tayo sa Cabugao. So ayan. Ganda ng Cabugao ngayon, ganda ng weather. Pataib. So ayan. Yung Mike, no? Di ba?
Yan lang, clutch oh.
Si Mike, ilan yung anak mo, Mike? Dito?
Lima.
Lima lang?
Oo.
Pito kayo kasama asawa mo?
Oo.
Oh, lima. Si Costan, ilan yung asawa ni Costan? Isa lang.
Siya.
Isa lang asawa.
Oo, isa.
<laughs> Isa
Ang
<laughs>
lang.
anak.
Anak, siyam.
Walo.
Walo ba? Ah, walo.
Walo.
So, walo plus 2. Yan sa likod ng ano na yan, may bahay dyan. Sila yung nabigyan dyan banda. Duha, pila mo kabalay diya? Duha, no? Tulo.
Tulo.
Tulo. Yung ginamit nila. So, nasa Cabugao kami. Ayan.
Aalis na kasi ako, nagpaalam na ako dito sa pamilyang tinitirhan ko. Ayan. So nagdala rin tayo yung bigas na in-sponsor ni ano siya. Isa yan sa mga nakatanggap. Yan yung ginamit diyan. Ang maalala niya sa likod. Hindi ko lang na ano talaga. Hindi ko na videohan kasi ang importante nakarating sa kanila yung pinadala. So ayan. Akit lang ako sa taas para Oo.
Thank you, thank you.
Dito tayo sa taas. Yan yung view guys nandito sa Cabugao. So beautiful, di ba? Kung maalala niyo yung mga previous video ko, dyan yung may bakante dyan. Dyan yung, itong bangka nito, dyan to nakatambay ng matagal na. Sila Mike, sila Costan, yan yung mga neighbor ko dyan na nasa bahay-bahay dyan. Ito yung pantalan ng Cabugao. Ayan. Ay, si Agos nakaduyan doon, no? Sino bang hindi ma-in love sa lugar na ito? Tapos ngayon, ito na yung bangka. Dito kami natulog again. Tumatakbo na yung bangka, buo na yung bangka. Yan dyan, sa looban, inumpisa namin kunin yan dito. Papunta doon. Ayan.
Ayan mga katribo. Ngayon ay mamimigay tayo ng bigas dito sa katribo natin. Yan. Yan yung sinasakyan niya mga katribo. Maliit na bangka-bangka.
Okay, abot mo yung bigas.
Iabot na natin sa kanya yung bigas. Yan mga katribo. Oh, bigyan mo ko, bigyan mo.
Hindi. Yan.
Ano?
Yung walang, ayan. Hindi yan, kay Danny yan. Yung isa, yung nasa harap mo. Yan.
Sakit natin. Sa ating katribo.
Hindi kasi makapasok ang bangka doon mga katribo kasi masyadong mababaw yun. Laki ng bangka natin kaya yan yung gagamitin nila. Ayan. Agoy, nahulog maling ang resibo.
Ayan katribo. Ayan mga katribo. Ito yung bigas na binigay natin sa kanya.
Hindi ako tigil. Alis ka dito. Kasi anong ba eh?
Yan, pupunta kami ngayon doon sa kanyang mga katribo natin, sa kanyang pamilya. Katribo. Pupunta tayo, bibisa tayo natin. Hindi kasi makapunta doon yung bangka kasi malaki, kaliit lang yung dungguan niya mga katribo.
Mababaw.
At saka mababaw. Yan. Yung napapansin mo niyo mga katribo. Ang ganda ng ating paligid. Green view <laughs> mga katribo. Yan. Buhay na buhay yung mga kahoy natin mga katribo. Yan. Yan mga katribo. Yung ating katribo, yan sumasagwan. Yan. At yan mga katribo, nakarating na rin kami. Kahit medyo <laughs> alanganin. Kunting galaw mo lang lubog <laughs> mga katribo. Ang liit kasi. Ayan, salamat nakarating din kami mga katribo. Ayan yung katribo natin. Pupuntahan natin yung kanyang bahay dito sa Sitio Carascas mga katribo. Yan. Yung ating katribo na si Bao Mike. Na binigyan natin ng bigas. Katribo. Yan, siya na lang yung magpasan. Ayos. Yan mga katribo. Yan yung kanyang bahay mga katribo. Yan. Ang bahay niya.
Talong-talong ka doon.
At siyempre yun yung ating kapatid ng taga Diknay mga katribo. Nagdayo lang yan dito. Yan katribo, yung kanyang bahay at saka yung anak niya mga katribo, yung katribo natin si Bao Mike.
Nagkakain.
Uy, sakto yung dating natin kainan mga katribo.
Thank you, thank you, thank you.
Yan, yung kanyang mga pamilya dito.
Okay, abriarang kardero.
Anong ulam nyo mga katribo?
Batang baka.
Matambaka mga katribo, peace, sariwang isda. Tsaka <laughs> yung katribo natin si Manok Toy, kumakain din. Yung tagahalaga ng baboy dito sa kuwan, sa
Das
Makaraskas.
<laughs> Carascas.
balik siya ni siya tambi tanong apun pamilya bijuan.
Yan mga katribo.
Balik siya.
Mga bata dito. Ito yung katribo natin si Manang Mikal. Yan si Manang Melody. <laughs> Mga katribo.
Ako sa manik ba ako pa naman dito balay.
Dami yung pagka-baby <laughs> mga katribo dito.
Pabijam.
Yung bata.
Saba itang nak nila.
Yakan layaning ni Makro por nung apon. Mga ikan lay ta magbit.
Yan.
Kumakain, hindi rin basta yung kain.
Walang ulam.
Hindi rin Walang ulam.
Mga katribo.
Mahirap.
Mahirap kasi.
Yan. At maraming salamat po sa nagbigay ng bigas para mapamigay natin dito sa mga katribo natin dito sa Cabugao, mga katribo. Ayan. Anong masasabi mo?
Thank you, thank you, thank you.
Masasabi mo, katribo?
Ako yung nagpapasalamat sa ibinigay sa amin.
Yan.
Lalo sa bigas.
Yan mga katribo.
Ayun naman.
Delete all. <laughs> Yan mga katribo.
Oh, ito na.
Ibibigay na natin. Bakit saan yung tatay niya? Naglaot?
Naglaot ko.
Naglaot.
Ay, ayos.
Oh. Ito na. Alright.
Masasabi mo, katribo? Ay mo dakalong salamat, maraming salamat.
Muna ko rin salamat.
Maraming salamat po.
Muna ko rin salamat.
Yan mga katribo. Bye bye katribo. Ayan mga katribo, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa amin mga katribo. <laughs> Sana patuloy po kayo mag-support. Sana hindi kayo magsasawang magsuporta sa amin mga katribo. Ayan. Maraming salamat mga katribo. Maraming maraming salamat mga katribo. And God bless. Ayan po, dito na lang yung ating video mga katribo. At sana ay palagi kayong magsuporta sa aming video mga katribo, sa aming mga susunod na video mga katribo, mga adventure. Yan. Ito muna mga katribo. See you soon mga katribo.